Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post Kitty Duterte. Pahayag ito ni Senate President Vicente, Vicente Tito Sotto. Kung gusto daw natin, tayong mga D D S, kung gusto natin na makalabas si Tatay Digong sa kulungan, ito ang solusyon. <laughs> Sabi niya, Tito Sotto, sinabing kung gusto niyong makalaya si Digong, ay kailangang mag-resign ng buong pamilyang Duterte sa gobyerno. Ayon kay Senator Sotto, ang pagbibitiw ni V P Sara Duterte at ibang miyembro ng pamilya Duterte sa kanilang mga posisyon sa gobyerno ay makakatulong para mapabilis ang paglabas ni Digong sa kulungan. Oh. <laughs> Anong inyong masasabi, mga ano? Pang-Eat Bulaga, pang-entertainment talaga, no? Ah, tingnan natin. People who reacted. <laughs> twenty-three thousand ang nag-react. fifteen thousand ang tumatawa, four thousand nine hundred ang galit. two thousand three hundred lang ang naniwala sa kanya. So, percentage-wise, mga ninety-five percent hindi naniniwala at galit sa Senate President. <laughs> five percent lang ang naniniwala sa kanya. Ay, nako. Kawawang nilalang. Yang, yang ganyang idea na yan, pareha sila sa kaisipan ni Attorney Kristina Conti. May post o may uh, pahayag din ni Attorney Conti, ganyan din. Maybe, uh, sabi ni Attorney Conti na maybe, just maybe, baka mapadali ang paglabas ni Digong kung magre-resign si V P Sara. Mas okay pa itong si Attorney Conti dahil si V P Sara lang ang matandaan kung pinagre-resign. I don't know, pati ba, ay the whole family pala. Kasi daw, kaya hindi makalabas si Tatay Digong kasi may power pa daw siya. So saan ang power ni Tatay Digong? Nandito sa kanyang mga anak. At mga supporters pa pala. <laughs> May mga nababasa akong post o explanation na <coughs> ang dami daw mga supporters ni Tatay Digong. And correct. Tayong mga, mga D D S, millions worldwide.
As in. Uh, sino ba yon? Si former uh, Secretary Manny Piñol ng D A, ano? Sabi niya, si Tatay Digong kinamumuhian ng libo-libo lang, but minamahal ng milyon-milyon. Uh, ako, napaiyak ako sa post ni Attorney Rowena Guanzon the day after na na-reject yung kanyang interim release. Sabi ni Attorney Guanzon, mensahe niya kay Tatay Digong, alam mo, kontra ako sa iyong war on polvoron. Alam mo yan. Hindi ko gusto yung nangyari. Kaya lang, sabi niya, nung bumaba ako, kinausap ko ang mga tao sa laylayan, sa palengke, sa barbershop, sa mga kalye-kalye, nalaman ko yung saloobin nila na sabi nitong mga taong nasa laylayan, nakaramdam sila ng kapayapaan, nakaramdam sila ng safety, yung hindi sila natatakot nung kapanahunan mo. At nagpapasalamat sila nung kapanahunan mo. At ngayon, lahat sila na nakausap ko nagsasabi, bumabalik na naman ang kalakaran ng pulburon, wala nang kinakatakutan itong mga adiktos benedictos na ito. Kaya, sabi niya, napakahirap itong ginawa kong ito, tinimbang ko yung, yes, may mga nabiktima sa war on pulburon, kailang tinimbang ko mas marami itong nakinabang sa iyong ginawa. Kaya laban lang, parang ganun. Gusto ko sana, dito ka makulong, dito ka litisin sa Pilipinas, dahil sinasabi naman ng presidenteng ito sa mga may warrant of arrest nga bumalik kayo dahil buhay na buhay ang legal system sa Pilipinas. Oo nga, buhay na buhay ang ating justice system. Bakit kailangan pa ang isang Pilipino dadalhin sa isang banyagang korte at doon litisin? That I will never forget. Mahirap lang kasing sabihin na unforgivable kasi ang Diyos, ang utos niya is uh, <laughs> let's forgive. Sabi ko na lang, hinding hindi ko makakalimutan. Masakit.
Bilang isang mamamayang Pilipino na nagmamahal kay Tatay Digong, hinding-hindi ko yan makakalimutan, the infamous day of March eleven, twenty twenty-five, na ang group effort ng administrasyong ito, kinidnap nila ang presidente na minamahal ng milyones. The only president na nakakuha ng eighty-five o eighty-eight percent sa kanyang approval rating pag-alis niya. At nakakatawa, Pulse Asia survey sometime on April this year, siya pa rin ang may pinakamataas na rating, sixty-three percent. Compared sa kanyang anak, si V P Sara, nasa fifty-two percent lang, ang Pangulo nasa thirty plus percent lang. Kalahati ang taas. Oh, sitting president ka, thirty plus lang rating mo. Ang pinakulong mo, sixty-three percent. Ano ka? Di ba nakakahiya? So, balik tayo sa isyu. Kailangan bang mag-resign si V P Sara at ang kanyang mga kapatid? No way! In your dreams, hindi sila magre-resign. Dahil binoto sila ng sangkatawan. Tanggap na nila, tanggap namin na nakakulong ang ating aming Tatay Digong, but there will always be a day of reckoning. Ang Diyos gumagalaw. Hintayin namin ang galaw ng Diyos. Hindi niya pinapabayaan ang mga taong nagtitiwala sa Kanya. Kaya mga kapwa ko ka-D D S, ituloy natin ang pagdarasal sa pamilyang Duterte. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon human na gyud ang pag-atop sa balay ni auntie ug maayo na gyud nga tan-awon. So dili na sama ganina nga mga buslot na ang iyang yero. So karon maayo na. So kini si auntie usa ni siya kabalo nga wala na niya kakayahan sa pagpuli sa iyang atop, apan karon nalipay siya nga natagaan siya og yero.
Salamat nga napulihan na gyud akong atop. Nga twenty-five na ni katuig.
Oo.
Naghayag na.
Oo.
Salamat sa Ginoo ug ang nagdunit ang naghatag ani.
Oo. So pila na di auntie ka tuig nga nabalo ka na?
Upat pa man na bulan.
Upat pa ka bulan.
Oo.
Oo, so kuan gyud auntie ba, dugay-dugay na nga wala mo nakapuli og atop, namatay na lang si uncle.
Oo, dugay-dugay na.
Mm.
Among atop.
Oo. Lagi. So pila ka buok imong anak ante?
Upat.
Upat. Mm. So tanan na nakapamilya ante.
Tanan na.
Ay, so ang nagpuyo karon, ikaw ra sa imong balay nagpuyo karon.
Ako ako ug akong mga apo.
Ikaw ug ang imong mga apo. Mm. So pila na da imong edad ante?
singkwenta y siyete o singkwenta y singko.
singkwenta y singko ka na. Oo, so kuan na gyud ante ba? Pila na ka buok imong apo ante?
Unom.
Unom na. Oo, sige. So salamat kay ante.
Salamat sa, sa paghatag sa sin.
Oo, makabidyo.
Oo.